Alright, alright. Maginhawang araw po sa lahat. Shout out, shout out muna tayo. First, nais ko po munang magpasalamat sa ating Diyos. Thank you so much, Lord, sa bawat araw ng aming mga biyahe na kami iyong laging iniingatan na malayo sa panganib ng mga masasamang loob kagaya ng mga hold-upper at mga aksidente.
Galing sa work, ma'am? Makulimlim na yung mata mo.
Thank you so much, Lord, sa mga blessing na aming natatanggap.
Parang
At thank you so much, Lord, sa bawat araw na aming kinikita na laging sapat para kami ay may pambayad sa aming mga bayarin at may pambili sa aming mga pangangailangan.
may boses yung helmet.
At syempre, maraming salamat din po sa lahat ng mga passenger ni Joyride. Mabuhay kayong lahat. Ingatan nawa lagi tayo ng Diyos. Sa Diyos ang pinakamataas na papuri. Shout out po kay Miss Geraldine. Siya po yung unang passenger na nag-push sa akin na i-upload yung mga video ko. Shout out po kay Miss Add to Cart. Sorry, hindi ko na nakuha yung pangalan niya. Siya naman po yung nag-advise sa akin na maglagay ng yellow basket. Gawan ko raw ng mga video yung mga product na binibili ko sa TikTok para magkaroon ako ng extra earning. Shoutout po kay Miss Raylene at sa lahat ng mga naging passenger ko.
Madilim.
Kahit wala pa akong mga upload na video, ay nag-follow na agad sila at nag-subscribe sa channel ko.
Pala. Local.
Thank you so much po sa support. Para po sa inyo ang mga video na i-upload ko. God bless us all.